Marami sa mga deboto ay maagang nagtungo rito sa Redemptorist Church sa Baclaran. Isa na riyan si Sinaida Hernandez na nagmula pa sa San Pedro, Laguna. Mahigit 6 na dekada ng deboto ng Birheng Maria si Zenaida. Bata pa lang daw siya ay iminulat na siya ng kanyang mga magulang sa halaga ng pagkakaroon ng matatag na pananampalataya. Kaya dalangin ni Zenaida,
Bigyan ako ng magandang kalusugan.
Sumentro ang mensahe ng misa sa hindi matatawarang pagmamahal ng Panginoon sa sanlibutan. Buhay na buhay naman ang mga nagtitinda sa paligid ng simbahan.
Doon mo makikita yung kita kasi pag nakaubos, pero pag ganitong ano, hindi pa. Basta gabi, doon malalaman pagka kumita, pagka nakaubos. So, sigurado pong may pang-uwi pang nakita.
Mayroon pa ring live broadcast ang misa sa social media platform ng Baclaran Church para sa mga hindi makakadalo ng personal. Mahigpit din ang ipinatutupad na seguridad sa paligid ng simbahan.
Samantala, Audrey, nagpapatuloy ang ikatlong misa para sa araw na ito dito sa Baclaran Church. Samantala, update naman tayo sa lagay ng trapiko, Audrey. Nagsisimula ng bumigat ang usad ng trapiko dito yan sa kahabaan ng Parañaque sa Roxas Boulevard, Service Road, sa tapat mismo yan ng Baclaran Church. At yan muna ang update. Ngayong Miyerkules ng umaga, balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.